Hello guys, good morning. Alam nyo na dati nung winter time, usually natutulog ako twelve hanggang one A M na ako natutulog kasi maaga pa kasi tingnan yung dito eh, ten P M, maliwanag pa. So marami akong magagawa. Nagdo-DoorDash pa ako niyan. Tsaka mahaba talaga yung araw. Kaya late na ako natutulog. Tapos gumigising ako usually six o'clock or five thirty, ganun. Pero ngayon, winter na. Iba na siya eh. Nag-iiba na din yung routine eh. Kasi natutulog ako mga ten P M na or minsan nine thirty something, so nine to ten. Kasi five, mga six, six to seven, madilim na eh. So parang napapagod na ako magrorota. <laughs> Parang pakiramdam ko, sobrang dilim na. Kaya umuwi ako ng maaga dun, mga nine to ten. Nagre-rest na ako niyan. And then hanggang sa makatulog na ako. So, nag-iiba talaga yung routine namin pag winter time. Malamig kasi sa labas. Kaya nakakapagod siya. Then pag, pag madaling araw din dito, di ba nagigising ako usually five A M to six. Nakakapagod din siya kasi paglabas mo ang lamig. <laughs> So yun yung pagkakaiba dito pag winter at saka summer. Hmm. Bye-bye.